May iniinda raw na sakit sa katawan si Harold ng araw na yon, ngunit para sa kanya, mas grabe ang sitwasyon noon ng mag-ama.
Kasi po, naglaro po kami ng sepak. Bumagsak po yung katawan ko. Nung pagbagsak ko po, masama po yung ganiri ko po, masakit. Ayun, kahit na masakit siya, pinilit ko pa rin dahil sa, kapang- sa kapakanan ng ibang tao para lang mabuhay yung bata. Eh pag namatay yun, tas di mo tinulungan, makokonsensya ka pa.
Ang pasanin ni Harold, dumoble dahil sa kanya halos napunta ang bigat ng duyan. Pero hindi niya ito pinansin dahil ang mas nanaig para sa kanya, ang madala kaagad ang bata sa ospital.
Ang nabanggit sa akin nung tatay niya eh, dalawang araw na nagsusuka yung bata. Yung binigay ko na lahat sa kanila, kahit yung katawan ko yung nanginginig na sa hirap. Yung binuhat ko yung, yung nasa dulo na tanggal yung gulong. Binuhat ko yun hanggang sa emergency.
Sa lahat ng aming naitampok na Good Samaritan, si Harold ang pinakabata. Kaya ganito na lang ang interes ng aming grupo upang mas lalo siyang makilala. Ikalawa siya sa bunso sa labindalawang magkakapatid. Sa pagsasaka binubuhay ni Tatay Leonardo ang kanyang pamilya. Madalas, si Harold din ang kaagapay niya sa bukid.
Si Harold ko, mabait na bata yan. Yan pagka walang ginagawa dyan yan sa bahay, yung hindi pumapasok, sumasama sa bukid dyan. Pinabubuntot ko sa sa makina, sa traktor, para kung lumaki sila, malaman nila kung gaano kahirap yung dinadanas ko sa pagsasaka.
Pag ang nakakapagpaiyak naman sa akin, pag nakikita ko yung, yung tatay ko, yung nasa bukid, yung nahirapan na siya.
Dahil malaki ang mag-anak, madalas hindi sapat ang kita ni Tatay Leonardo. Nais makatulong ni Harold, kaya sumabak na rin siya sa pamamasada ng tricycle.
Ginagawa ko sa araw-araw, papasok ko sa N U S T Gapan. Tapos pag uwi ko sa hapon, magta-tricycle na ako. Kasi nahirapan na rin yung tatay ko pag galing niya ng bukid, gusto niya mamasada pa siya. Para hindi na siya mamasada, ako na lang. Para di na siya mapagod.
Pero kahit anong sipag nila, ang magutom ay madalas pa rin nilang danasin.
Mahirap kasi yung pamumuhay namin eh, tulad yan. Minsan di na kami ganong kumakain kasi wala na rin kami ano eh, pambili.
Mahirap yung gano'n. Nakita mo yung pamilya mo, nakakaupo kayo. Hindi kayo makakain. May konting kanin nga kayo, makakain mo ba yun kung wala namang asin na asin lang din?
Kaya sinisikap niyang makatapos sa kolehiyo kahit pa alam niyang parang imposible sa gaya niyang pobre.
Minsan pum pumapasok ko, ano, kahit twenty, twenty pesos lang, pinagkakasya ko na para makapasok lang ako. Sa kagustuhan ko pumasok, kahit na wala akong pera, kailangan eh. Kasi nasa pagsisikap naman ng tao yun.
Pero ini-interest kong makatapos kahit man lang konting, kahit high school graduate man lang yung mga anak ko. Kasi hindi naman ako marunong. Ayokong magaya sa akin ng mga anak ko. Isusunod ko pa ba yung mga anak ko sa akin? Ayoko naman ng ganon.
Nakapanghihinayang kung ang tulad ni Harold na pursigido ay pupurulin lang ng kahirapan. Kaya hanggang pangarap na lang siya. Lahat ng gusto ay tila sa panaginip lang nakakamit.
Para sa akin, masakit yun kasi kung gusto ko mang bumili ng gusto kong bilhin, hindi ako makabili. Dahil kulang nga kami sa may pera.
Ngunit kailangan ba talagang maging mayaman para maging masaya? Malusog siya, walang sakit, maraming kaibigan, at busog siya sa pagmamahal ng magulang.
Swerte ko sa pagpapalaki ko sa mga anak ko. Dahil nakikita ko naman ang inuugali ng mga anak ko ngayong malalaki na sila.
At isa sa laging itinuturo nila sa mga anak ay ang tumulong sa kapwa.
Si Harold ko, talagang ganun ang ugali na. Kahit na sino man sa mga anak ko, puro ganun din. Talagang pag nakakita ng kailangan tulungan, talagang tinutulungan.
Dahil ang sabi ko sa kanila, ganire, pagka anak meron kayong gano'n na matutulungan, tulungan niyo sila. Dahil tayo rin, mahirap din tayong tao. Sa atin din nangyayari yung gano'n. Proud ako sa'yo, anak. Harold Calanoc. Proud na proud ako sa anak ko.
Mahirap magtiwala, maaabala, perwisyo. Ito ang malamang natatakbo sa ating isipan kung may mga sitwasyong gaya nito. Pero para kay Harold, awa at kung paano makakatulong, yan ang una niyang naging reaksyon. Pambihirang katangian na sana ay ating pamarisan.
Wish ko lang.